Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang buo na nga na po ang group stage para sa darating na N B A Cup sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga manlalarong posibleng tanggalin ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, nakapag-draw na nga po ngayong araw ang N B A ng mga grupo para sa kanilang gaganaping Emirate N B A Cup na magsisimula sa November twelve. Katulad nga po last season ay magkakaroon nga po ang liga ng anim na grupo sa unang stage at bawat grupo nga po ay bubuhin ng limang kupunan. At base nga po sa naging resulta ng ginawang bunutan ngayong araw, ay bubuuhin nga po ang East Group A ng mga teams ng New York Knicks, Philadelphia seventy-sixers, Orlando Magic, Brooklyn Nets at Charlotte Hornets. Magsasama rin naman nga po sa East Group B ang mga kupunan ng Milwaukee Bucks, Indiana Pacers, Miami Heat, Toronto Raptors at Detroit Pistons. Maglalaban-laban na rin naman nga po sa East Group C ang Boston Celtics, Cleveland Cavaliers, Chicago Bulls, Atlanta Hawks at Washington Wizards. Bubuuhin na rin naman nga po ang West Group A ng mga kupunan ng Minnesota Timberwolves, Los Angeles Clippers, Sacramento Kings, Houston Rockets at Portland Trail Blazers. Magsasama rin naman nga po sa West Group B ang O K C Thunder, Phoenix Suns, Los Angeles Lakers, Utah Jazz at San Antonio Spurs. Habang magiging exciting rin naman nga po ang labanan sa West Group C ng mga teams ng Denver Nuggets, Dallas Mavericks, New Orleans Pelicans, Golden State Warriors at Memphis Grizzlies. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga naibalitang manlalarong posibleng tanggalin ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup. Ayaw na nga po talaga mga katrops ng G M ng Los Angeles Lakers na si Rob Pelinka na gumamit ng kanilang mga future first round pick para sa trade ni Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Kaya isa na naman nga po iyan sa mga sasayanging trade ng Lakers ngayong offseason. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila gagawa pa ng move sa mga susunod na linggo para mapa-improve ang kanilang lineup. Ayon nga po sa lumabas na balita, gagamit o isasakripisyo lang naman nga na po ng Lakers sa isang trade ang kanilang mga future first round picks kung sakasakali mang makakuha sila ng tamang kapalit o tamang superstar na babagay sa kanilang kupunan.
Bukod rin nga po sa kanilang future draft picks, ay binabalakan na rin naman nga po ng kanilang kupunan na i-trade ang kanilang mga players na sina Cam Reddish, Christian Wood, at maging ang kanilang mga point guard na sina D'Angelo Russell at Gabe Vincent na maaari nga po nilang gamitin upang makakuha sila dito ng mga bagong superstar ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.